Pinangunahan naman ng Marawi Compensation Board ang awarding ng death claims sa ilang mga tagapagmana ng mga biktima ng giyera sa Marawi City noong 2017. Yan ang ulat ni Claire Gighe ng Philippine Information Agency, Northern Mindanao.
Ilang buwan matapos sinimulan ang pagtanggap ng aplikasyon para sa kompensasyon, pinangunahan na rin ng Marawi Compensation Board ang awarding ng death claim sa 22 legal na mga tagapagmana ng mga biktima ng giyera sa Marawi City noong 2017. Alinsunod sa pinirmahang IRR ng Republic Act No. 11696 o ang Marawi Siege Victims Compensation Act of 2022, kada aprobadong claim ay binayaran ng tig 350,000 pesos. Ayon kay MCB Chairperson Attorney Maisara Dandamun Latif, kahit hindi ito sapat na kabayaran para sa mga buhay na nawala, umaasa pa rin ang gobyerno na makakatulong pa rin ito upang ang mga natirang pamilya ay makapagsimulang muli. Ang pera ay nanggaling sa national government na buhat sa buwis ng mamamayan.
Kahit papaano po sa ating mga claimants na naririto ay mabawasan yung lungkot, yung sakit na naidulot sa atin nung mga araw na yon at magpahanggang ngayon, 6 na taon na po ang nakaraan.
Pinatunayan naman ng MCB na sumunod sa itinakdang proseso ang mga claimant. Unang sumangguni sa intake site, nagsumite ng aplikasyon at iba pang kailangang dokumento at sumailalim sa metikulosong clarificatory hearing. Samantala, malaki ang pasasalamat ng mga nakatanggap ng kompensasyon.
Ang papiliin ako kung buhay pa ang anak ko, siyempre anak ko. Pero ngayon, alam na namin, medyo move on na kami. Ito, kay dumating ang opportunity nga may kasali kami sa yung tinawag na compensation board. Idi, sasali na kami. I-grab na namin yung opportunity. Nagpasalamat pa rin ako sa MCB na tumutulong sa amin. Lahat ng staff, lahat ng mga attorneys dito, nagpasalamat rin kami.
Ngayong Nobyembre, nakapagtala na ang MCB ng 10,000 claims at inaasahang madadagdagan pa ito hanggang sa magsara ang pagtanggap ng aplikasyon sa July 3, 2024. Layo nilang umabot sa 20,000 ang tumanggap ng claims. Sa taong ito, nasa 59 na death claims ang target na ma-award, kung saan 22 ang nabayaran na, 14 ay naproseso na at handa nang i-award at 23 ang susunod na makakatanggap. Samantala, nasa 300 structural claims naman ang i-award sa susunod na buwan. Claire Gighen ng Philippine Information Agency, Lanao del Sur para sa Bayan.